Dapat lang tayo nandito ngayon. Dahil kung hindi si Duterte, ay wala tayo sa Bangsamoro. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hanggang dito na lang. Assalamualaikum again.
Hindi kami bayad!
Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad!
Okay, shukran. Mukha yatang mga astigis yan. <laughs> Hindi. Kasi may limitation lang tayo, no? Magagan tanu bu sia sa plaza. So, kinasambay tanu sa plaza, magagan tanu bu, kagina katawi nu den, no? <laughs> So, meron pa bang mag-ano? Sa mga, ha? Uway, uway. Tama po yun. Kung siya magtahajjud po tayo na makatulong. Kasi, kailan na ba? Hindi naman siguro masama, ano, humihingi tayo ng, ano, suporta sa mahal na Allah, no, para po sa ating mahal na former president. No, maraming maraming salamat sa inyong lahat na dumalo dito. Kahit papaano nagpakita po kayo ng, ano, sakripisyo, no, na talagang dumalo po kayo sa ating prayer rally. Magkaganon pa man, tayo po ay maghahanap ng ulama na tayo po ay, ano, wala na po bang gusto magsalita sa mga boluntaryo dito po sa Bangsamoro? Dato, kayo, Dato. Baka mayroon. Oh, Sultan Mastura representative, wala ba? Dato.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa kasalukuyan, nandito po tayo sa City Plaza,
Cotabato. Sana yung taga-Talayan? Papuntahin mo, maganda yun. Sino, sino?
Sinasagawa itong prayer rally ng
Okay, assalamualaikum. Brigade Commander, sir. No, From Talayan, Dato Maadi, no?
Rodrigo Roa Duterte.
Yun. Sige, sir, kung ano yung suporta natin, go.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saki si Brigade Taras, Brigade Commander from Talayan. Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir! Takbir! Uway, salamat ku sa kanu langun sa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pembuatan aku na gagaw sabap sa nia ganggula na kita nia timpu. Timpu saguna na kapangiriga. Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Ipaninindeg tanu su hak sia kanu batil. Ya nin mana na taman i magaga tanu na angi tanu ki former President Duterte. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ngayon naman magsasalita yung isang ordinaryong ina, isang ordinaryong mamamayan na galing po sa Datu Anggal, si Ma'am Noela. Pakinggan naman po natin. Alam ko na ang daming gusto magsalita, pero di namin din gagaga sabap sa kanu oras tanu. Bali, Ma'am Noela. Bawasan daw muna yung tao. Shout out sa langun na nan sa talikudan na. Mga wata na BARMM!
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saki si Nawila Gapur, lupun sa poblasyon ng Datu Anggal Midtimbang. Isa kami a boluntaryong astig ni Tatay Digong. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dahil nakikita namin na very support tayo kay Tatay Digong. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ipanalangin po natin si Tatay Digong. Ipanalangin po natin. Idua natin si Tatay Digong. Na insha Allah, kakausap lang namin sa secretary ni Inday Sara. Huwag po tayong mag-alala dahil tutulong po si Allah sa kanyang tatay. Ipapaabot po ni Inday Sara Duterte para sa Team Hupong Federal ay sa ngayon, tanggap na tanggap po nila ang tulong ninyo para sa Duterte dito sa Cotabato City. Naka-live po tayo. Nagpapasalamat si Senator Bong Go. Nagpapasalamat si Senator Bato sa taga-Cotabato, very support. Hindi lang taga-Cotabato, sa ibang-ibang municipality, ibang-ibang barangay. Salamat sa bumubuo sa itong program. At alam natin si Tatay Digong, kasama po ako sa pag... Alam niyo si Tatay Digong, ang aking boss, si Attorney Wendell Avisado, kilala po dito sa BARMM, no?
Wala po kami bayad dito kung hindi boluntaryong asig para kay Tatay Digong. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay tayong lahat para sa pamilya Duterte! Utang na loob natin ito sa kanila. Pinakita natin yung utang na loob ng taga Cotabato City, hindi lang sa Cotabato City. Makakaasa po kayo sa akin. Tandaan ninyo ang aking pagmumukha. Kung sakali si Tatay Digong makakauwi sa Davao, hanapin ninyo ako, isa ako magdadala sa inyo kay Tatay Digong. Maraming maraming salamat sa bumubuo sa ito. Isa akong tauhan ni Inday Sara. Simple lang kami. Simple lang ang Duterte. Mabuhay po tayo lahat. Insha Allah, babayad kami sa utang na loob. Insha Allah, magdua po tayo. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam ta'ala wabarakatuh. So, yan po ang
May isa pa, si Sir Nur Jamil Ibrahim from
prayer rally ng ating mga former Pangulo ng Pilipinas, Honorable His Highness President Rodrigo Roa Duterte.
Actually, siya ang President.
Malatag ku sa kadarana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Uway, paidu nia i parimain sa lekitanu langun, labi-labi den su kangudan. Anu ingala nu kangudan nu manga Bangsamoro, nia ba situation tanu nia sa national, na masla gaid i reflect nin sa lekitanu sia sa Bangsamoro Homeland. Di tanu lipatanan i nia ba bangag ba nia president, na ama nin bun i di maguna sa lekitanu. Di tanu lipatanan i linumuput sa manga lukes tanu na ama bun a buneg ba nia presidente. Sakali na-address i tidtu-tidtu a historical injustices sia sa Bangsamoro Homeland na kinasukli ni Rodrigo Roa Duterte. Katawan tanu i madakel i minukit a presidente sa lekitanu. Ugaid na binabal tanu nilan sa peace process. Ugaid na endaw i kinasukli ni former President Rodrigo Roa Duterte, sekanin mismo i pedtalu sa "Sa inyo ang Mindanao." Sekanin bun i midtalu sa nasisita na ma-address i historical injustices sia sa Mindanao. Da sekanin embudtud, tinuman nin sa lekitanu. Saguna na aden Bangsamoro government. Ya tidtu-tidtu a aden na matufay na lekanin a administration. Gatanudan nu i presidente nia bangag. Timpu a kapembitiala sa BOL, lu sa Senate,
Na kena man i nia pedsuporta kanu Bangsamoro Basic Law endu su Bangsamoro Organic Law. Langun a nia si Marcos a nia, na against nia sa kanu paganay. Ugaid na saguna na gailay nu i penggula nilan a nia sa lekitanu. Si Duterte na talainged sia sa Mindanao, katawan nu. Ugaid na saguna, ngin a penggula ni Marcos? Ustu a dikena. Takbir! Atu betul kecil kurang lebih. Uway. Ilay nu i ama nin antu a diktator. Minukit tanu sa Manili Massacre, Carmen Massacre, Kolong-Kolong Massacre, Tictacul Massacre. Langun-langun anan na tingku administration nu ama nin na magidsan sa kabulul. Ugaid na endaw i kinasukli ni Duterte na inenggan tanu nin sa masla a lagak lagi makatawan nin i minukit atawa administration a pagidsan na babal ba nia, na da bun bida nilan. Na endu apia di ku ipagkat, okay, belum kalau bukan. Kami may video na tanu sa picture. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wai, wai, wai. Basta da nami abunan, hindi namin inaasahan ang dami ng tao. Saguna, aden man nia makambitiala, ganat kanu manga taw a naninindeg sa lekitanu, su manga mujahidin. Galing sa 105th Command, Base Command. Allahu Akbar!
A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nia pagan-paganayan sia in behalf kanu 105th Base Command, na pedsukur-sukur kami kanu langun nu taga-Bra a naginapas sa kanu nia a magabi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Uway, na di tanu lipatanan su sabapan. Uway, di tanu lipatanan su sabapan a kinaaden na gobyerno na Bangsamoro. Ipanginindeg tanu su former President Rodrigo Roa Duterte. Uway, nagsasawi nami. Uway. Na sia bu taman, i-represent nami bu su kami a grupo, su kami a grupo, in behalf na 105th Base Command, nia kami bu pedsuporta kanu presidente, former presidente tanu. Na salakaw na di tabiya na si former President Rodrigo Roa Duterte. Allahu Akbar!
Shout out sa taga-Bulacan! Woo! Bongbong Marcos
Assalamualaikum. Pangenin ku bu sa lekanu manga suled ku sa agama na mimaman tanu kagina dala apia kahit anong bugso ng damdamin meron tayo. Alam ko na naawa kayo kay Tatay Digong, uway na di tanu ipailay sa maya nia i kayaw na ulu atawa uman isa na mamagimaman kagina kuana. Nia tanu bu pangeni-ngenin ba nia na ya bu na lu, ya bu kena natin sa nia ba a pakaragian na prayer rally, please. Kagina ipapedsampay tanu sa national. Pinapahatid natin sa national yung suporta at paghingi natin ng tulong na marinig yung ating mga hinaing na nakasuporta tayo sa ating mahal na dating Pangulo.
Sinunog nila.
Kapakay atras kanu sa paidu bu.
Okay, okay, okay. Pagpatuloy po tayo natin ang programa. Pwede po bang umatras dahil tayo po ay, ano, magpe-pray.
Mga suled sa agama Islam, atras kanu sa paidu bu. Paidu bu. Kapangeni nami sa maputi atay na atras kanu sa paidu bu para mapia sa stage.
Okay, pasensya na po, ano. Actually, prayer rally lang po tayo. Pero hindi po namin, <laughs> da nami masuot su manga palituy. Kasi kena ya tanu kinua sa kuana, no, matikus tanu, prayer rally tanu saguna. So, sige po, pwede po tayong umatras, no, kahit konti, bigyan natin ng, kasi meron po tayong kasunod na magsasalita mula po sa SGA, ma'am, SGA. Ma'am, isa po siyang teacher. So, yun po. Bigyan po natin ng ano, Space si ma'am para po makita doon sa unahan po, ano.
space, space.
Paumanhin po doon sa ano. Oh, hindi pala, sorry. Akala ko teacher. Sorry, ma'am. Pero sige lang, ma'am. Ganun talaga po ako. Magalang po talaga ako sa mga babae, lalo na sa mga single mom. Okay, thank you, thank you.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Ako po ay isang Cotabateños din. Kaya lang ang aking trabaho ay nasa SGA, Special Geographic Area, na ito ay napangadan sa timpo Ni Duterte. Ito ay napangadan na BARMM. Nakauman sa lekitanu i SGA a nakaumbal silan sa walu timan a munisipyo, dala ni Duterte. Saan pa tayo kung hindi kay Duterte? Dahil ang utang na loob ay hindi mababayaran. Ito ay kay Duterte lamang nanggaling. Takbir! Duterte! Kami po sa SGA ay nanggaling sa 63 barangay ng North Cotabato. Napakahirap na area ang SGA dahil ito ay lugar ng mga mujahidin. Mujahidin na hindi nakikita ng gobyerno. Kaya pagdating ni Duterte, tayo ay nagkaroon ng pag-asa sa SGA. Nakita natin kung gaano sila kahirap. At ang nasa dulo nito, hindi sementado. Walang alam, hindi kilala ang mga tao dito na mujahidin. Pero nang dahil kay Duterte, nagkaroon ng walong munisipyo. Pahamudin?
Hindi ko pa
Yes, go, Doki! Yes! Mabuhay, mabuhay kayong lahat sa education. Ako po ay nasa education sector. Naiiyak tayo dito dahil naaawa tayo kay Duterte na nagtanggol at nagkaroon ng puso para sa mamamayan ng Bangsamoro. Kaya tayo nandito upang ipakita ang suporta sa kanya.
Yan si Kap.
Dahil nang dahil sa kanya, tayo ay nagkaroon ng magandang pamumuhay sa BARMM region. Ang mga tao sa SGA, kung ito ay inyong makikita, maaawa kayo sa kanila. Ang kalsada sa SGA nasa sulok. Hindi na siya lubak-lubak. Ito ay sementado na. Sementado na ang SGA. Nasa Pikit, sa Kabacan, Carmen. Sementado na ito dahil sa tulong ni Duterte na mabigyan ng pag-asa ng BARMM. Kaya tayo ay nagpapasalamat, nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo. Hindi ko sasabihin siya ay former president, kundi hanggang ngayon, siya ay tinuturing nating Pangulo ng Pilipinas. Dahil siya lang ang nagtanggol sa Bangsamoro.
Duterte!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Insha Allah, itawfik nu Allahu Ta'ala kani Duterte, sekanin na matua den. Di man tumaban i entain a kontra nin. Kagina nia tumaban sa lekanin, nia pedtabang lun na su Allahu Ta'ala kaisa-isa nin. Kaisa-isa nu
Allahu Ta'ala. Meron pong prayer rally dito sa plaza
para sa
kaugnay sa nangyari sa ating former President
Wabillahi taufiq.
Rodrigo Roa Duterte. Alam natin na siya po ay
Bali, su program tanu na sia bu ba mitaman, uway na bangeni ku sa mana salkanu i langun na naita tanu basura na dalhin natin. Kumbaga, huwag tayong mag-iwan dito ng basura natin.
Shukran sa langun.
Shukran sa langun-langun na tinemia, yung mga taga-Parang, taga-Sultan Kudarat, taga-Marawi, taga-Cagayan, taga-Sultan Mastura, taga-City, taga-Tawi-Tawi. Maraming, Maraming salamat.
ma'am, ma'am, ma'am. Maraming salamat kay incoming councilor. Ma'am, hello ma'am, incoming councilor ng Municipality of Datu Odin Sinsuat, Ma'am
Ma'am Jeng
Yung kapitan, barangay captain ng Tamontaka 3 nandirito. Kapitan ng Tamontaka 1, nandito rin po si Kap Urag at Kap Jairon. Maraming salamat sa lahat ng nagdalo.
Nandito rin po.
Mangini tanu muna sa Allah.
Uway, no. Ay, di kanu muna.
Dua tanu muna. Sino magdua? Yung incoming city councilor ng Cotabato City, si Ma'am Chua. Nandyan po, Ingay Chua. Okay, sino magdua? Sino ustad dyan? Standing ustad dyan.
Si Madam Catalea Diocolano po, nakita rin namin siya dito kanina. Maraming maraming salamat sa inyong pagpunta. Ang daming nagpunta dito na mga silent lang po, nasa likod lang at nakisuporta pero ayaw nang mag-public.
Sabay-sabay tayo po. Sabay-sabay po tayo magdua. Amin.
Napasad nami interview kagina. Si Kap, Tamontaka 3, Tamontaka
1. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر علينا وتوفنا مع الأبرار. يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Shukran.
Mabuhay ang Pilipinas!
Okay.
Pagpalain ang BARMM! Duterte! Allahu Akbar!
Napasa din. So, diyan po nagtapos ang isinagawang prayer rally para sa ating former President ng Pilipinas, walang iba kundi si President Rodrigo Roa Duterte. Maraming salamat po sa lahat ng nag-view. Paki-share and like ang aming page, Edelasin TV News Online, Cotabato City Branch Incorporated. This is being your friend, Thea Abdulkarim. Thank you so much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.